Idol, kaya mo bang mag-no sa mga tao, sa mga kaibigan, kaanak, kapamilya? Kasi ako, hirap na hirap akong tumanggi o magsabi ng no.
Napakaganda ng tanong mo. Actually, ang pinakamahirap na gawin is mag-no. Lalo na sa kamag-anak, kaibigan, sa mahal mo, di ba? Pero, the greatest courage and strength is pag alam mong kaya mong sabihin na no. Kasi meron ka naman talagang rason. No. Kasi, hindi mo talaga, wala kang... Alam naman magpautang ka, tapos wala ka na pambayad ng ilaw mo, titiisin mo na lang na wala kang ilaw para lang mapautang to dahil di mo kaya mag-no. Hindi ka naman umiinom, pero makikitagay ka, tapos mamaya sasamaan ka yung kidney mo, yung liver mo. So, mahirap talaga yun eh. Basta ito lang masasabi ko, kung maganda naman yung puso mo, maganda yung intention mo, pag nag-no ka, pag mahal ka talaga ng tao, gusto ka ng tao, maintindihan nila yung pinanggagalingan na sinabi mo. Kung hindi, hahanapan ka nila ng mali. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy.